Hello, magandang umaga po uh, lahat ng aking mga kapowers, uh, followers, no? At shout out po sa mga peace controller na kagaya ko. Uh, meron po akong ipapaliwanag sa inyo tungkol sa ipis na tinatawag na German cockroach. Ipapaliwanag ko sa inyo ang uh, ipis na ito ay pangkaraniwang ito makikita mo sa mga mayayaman, Uh, sa mga lababo, sa mga kabinet, at lalong-lalo na sa mga hotels, no? Marami po ito. At pinakamarami po itong mapapansin mo sa restaurant, mga sikat na restaurant, mga Chinese restaurant, Korean restaurant. Makikita mo pangkaraniwan, makikita natin ang, ang kinukontrol po natin ay uh, tinatawag na German cockroach, no? Talakayin po natin at ituro ko sa inyo ang aking nalalaman uh, sa pamamagitan nito. Okay, let's go mga kapowers! Ito tinatawag na German cockroach, no? Ayan po sila. Maliliit lang po sila. Ayan po. Kung mapapansin ninyo, ang isang ito ay may dalang uh, itlog sa puwit. Ito. Ito siya. Yung itlog na yan ay dala-dala po nila yan. Habang wala pa, uh, habang hindi pa kabuwanan, uh, bit-bit pa nila sa puwit ang itlog na yan kung saan sila pupunta. Pero kapag uh, <clears throat> kapag malapit na sa kabuwanan ay maaari na po nilang uh, ilaglag ang itlog niyan sa lugar ng mga maiinit na lugar katulad ng mga oven. No? Papasok sila sa loob ng oven at iiwanan nila ang kanilang itlog, no? Tinatawag na kapsula o itlog ng uh, German D P S, no? Itong itlog na ito ay maaari din po itong uh, mabugok dahil kapag ito'y dala-dala ng nanay sa puwit at ay nalaglag ng nanay na hindi sinasadya at wala pang kabuwanan, maaari po itong uh, mabugok. Ayan po. Ayan po yung itlog nila. <clears throat> Kapag malapit na kabuwanan na nilalaglag po nila yan sa mga maiinit na lugar, katulad ng mga oven, ilalim ng ref. At yung init na po na yun, ayun ang magpapatuloy sa pagpapisa sa itlog na to. Alam nyo ba mga kapowers kung ilan ang laman ng itlog na to? Ang laman nito, ang itlog na ito ay naglalaman ng uh, thirty-eight to forty person, no? Pag ito'y namimisa. Napakarami po sila.
Ang hirap kontrolin ang tinatawag na German cockroach. No? Sabi nga nila, kapag may ipis kang ganito, mayaman ka raw. Dahil itong ipis na ito ay pangkaraniwang ito makikita mo sa mga mayayaman. Sa mga hotels, restaurant. Hmm, ayan po. Ngayon po, yan po nga itlog niyan, pag namimisa na po yan, dadami na po sila. Kaya tayo mga tip ko sa inyo, lahat ng mga pest controller. No, kapag kayo nag-i-spray at nakikita ninyo na mayroon kayong isang nakikita, huwag niyong iiwanan ang lugar na inyong ini-sprayhan. Kailangan mangalkal kayo kung saan mo nakita ang isa. Dahil tandaan ninyo, sa isang itlog, thirty-eight to forty ang laman. Ibig sabihin, may mga kapatid pa yan na sa loob. No? Katulad yung mga cartons, mga nagtatago. Ayan. Kailangan teknik. Hanapin mo. Kaya walang, walang matapang na chemicals kung ang tao hindi marunong maghagilap ng papatayin. O, totoo yan. Kasi yung ibang uh, pest controller natin, uh, pag na-spray, okay na. Pag nakakita ng ipis, sprayhan, okay na. Hindi nila tinitignan kung may mga kasamahan pa yon. Tandaan ninyo, sa loob na isang itlog, thirty-eight to forty ang laman. Kaya hagilapin nyo pa ang mga kasamahan nito. Ito ang tinatawag na German cockroach at ang scientific po nito ay Blattella germanica. Di ba? Bakit tinatawag sila na German cockroach? Dahil po ang mga German ang uh, gumawa ng chemicals para maipanit, uh, maipenetrate sa ipis na to para sila'y mamamatay. Sila ang tumuklas ng gamot, ang German. Kaya, German cockroach. Okay, mga kapowers. Yan po nga mga ipis na to eh, mabilis po ito magpaparami, no? Dahil uh, sa loob ng isang linggo, pwede ito mamimisa ng apat na bisis, tatlo. thirty to forty ang laman. Ayan po, yan ang tinatawag na German cockroach. Oh, hindi po basta-basta mamamatayan sa mga chemicals na ginagamit natin. No? Nasa tao lang po. Matapang ang gamot mo kung ikaw naman hindi marunong maghanap ng papatay na ipis, wala rin mangyayari. Kaya sana po nagkakaroon kayo ng uh, kunting aral uh, dito sa German cockroach. Ayan po. Ayan po yung itlog niya.
Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. Ah. Mga ka-powers, mga aking mga followers, at shout out sa mga pest controller company, no, sa aking mga kapwa technician. Uh, share ko lang po ang ating uh, kunting kaalaman. Okay, maraming salamat. Thank you for watching. Ito tinatawag na German cockroach, no? Ay po sila. Maliliit lang po sila. Ayan po. Kung mapapansin ninyo, ang isang ito ay may dalang uh, itlog sa puwit. To. Ito siya. Yung itlog na yan ay dala-dala po nila yan. Habang wala pa, uh, habang hindi pa kabuwanan, uh, bit-bit pa nila sa puwit ang itlog na yan kung saan sila pupunta. Pero kapag uh, <clears throat> kapag malapit na sa kabuwanan ay maaari na po nilang uh, ilaglag ang itlog niyan sa lugar ng mga maiinit na lugar katulad ng mga oven. No? Papasok sila sa loob ng oven at iiwanan nila ang kanilang itlog. No? Uh, tanggalin natin ang itlog na to. Ayan po. Ayan po yung itlog nila. <clears throat> Kapag malapit na kabuwanan na nilalaglag po nila yan sa mga maiinit na lugar, katulad ng mga oven, ilalim ng ref. At yung init na po na yun, ayun ang magpapapatuloy sa pagpapisa sa itlog na to. Alam nyo ba mga kapowers kung ilan ang laman ng itlog na to? Ang laman nito, ang itlog na ito ay naglalaman ng uh, thirty-eight to forty person, no? Pag ito'y namimisa. Napakarami po sila. Ang hirap kontrolin ang tinatawag na German cockroach. No? Sabi nga nila, kapag may ipis kang ganito, mayaman ka raw. Dahil itong ipis na ito ay pangkaraniwang ito makikita mo sa mga mayayaman. Sa mga hotels, restaurant. Hmm, ayan po. Ngayon po, yan po nga itlog niyan, pag namimisa na po yan, dadami na po sila. Kaya kayo mga tip ko sa inyo, lahat ng mga pest controller. No, kapag kayo nag-i-spray at nakikita ninyo na mayroon kayong isang nakikita, huwag niyong iiwanan ang lugar ng inyong ini-sprayhan. Kailangan mangalkal kayo kung saan mo nakita ang isa. Dahil tandaan ninyo, sa isang itlog, thirty-eight to forty ang laman. Ibig sabihin, may mga kapatid pa yan na sa loob. No? Katulad yung mga cartons, mga nagtatago. Ayan. Kailangan teknik. Hanapin mo. Kaya walang Walang matapang na chemicals kung ang tao hindi marunong maghagilap ng papatayin. O, totoo yan. Kasi yung ibang uh, pest controller natin, uh, pag na-spray, okay na. Pag nakakita ng ipis, sprayhan, okay na. Hindi nila tinitignan kung may mga kasamahan pa yon. Tandaan ninyo, sa loob na isang itlog, thirty-eight to forty ang laman. Kaya hagilapin nyo pa ang mga kasamahan nito. Ito ang tinatawag na German cockroach at ang scientific po nito ay Blattella germanica. Di ba? Bakit tinatawag sila na German cockroach? Dahil po ang mga German ang uh, gumawa ng chemicals para maipanit, uh, maipenetrate sa ipis na to para sila'y mamamatay. Sila ang tumuklas ng gamot, ang German. Kaya, German cockroach. Okay, mga kapowers. Yan po nga mga ipis na to eh, mabilis po ito magpaparami, no? Dahil uh, sa loob ng isang linggo, pwede ito mamimisa ng apat na bisis, tatlo. thirty to forty ang laman. Ayan po, yan ang tinatawag na German cockroach. Oh, hindi po basta-basta mamamatayan sa mga chemicals na ginagamit natin. No? Nasa tao lang po. Matapang ang gamot mo kung ikaw naman hindi marunong maghanap ng papatay na ipis, wala rin mangyayari. Kaya sana po nagkakaroon kayo ng uh, kunting aral uh, dito sa German cockroach. Ayan po. Ayan po yung itlog niya. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. Ah. Mga ka-powers, mga mga followers, at shout out sa mga pest controller company, no, sa aking mga kapwa technician. Uh, share ko lang po ang ating uh, kunting kaalaman. Okay, maraming salamat. Thank you for watching.